This is for entertainment only. Ano nga ba ang mga maswerteng kulay ngayong taong 2025? Narito ang mga maswerteng kulay sa darating na bagong taon 2025. Ayon sa Feng Shui, ang pangunahing kulay sa 2025 ay berde, green, na nagre-reflect sa wood element. Narito ang iba't ibang maswerteng kulay sa bawat pundasyon ng bagong taon. Career, wealth and fortune, love and popularity, authority and influence. Sa success ng iyong karera, ang mga maswerteng kulay ay ang mga sumusunod. Red, orange, black. Wealth and fortune, ang mga maswerteng kulay ay ang mga sumusunod. Orange, green, purple, beige. Love and popularity, ang mga maswerteng kulay ay ang mga sumusunod. Black, dark gray, mint green. Authority and influence, ang mga maswerteng kulay ay ang mga sumusunod. Gray, brown, Ang deep blue purple ay kinukonsidera na kasama rin sa mga maswerteng kulay sa taong 2025. Gayunpaman, ang mga maswerteng kulay ay isang bagay sa personal na paniniwala at kultural na tradisyon at walang siyentipikong batayan para sa pagtatalaga sa swerte ng mga partikular na kulay. Ang itinuturing na maswerteng sa isang kultura ay maaaring makitang malas sa iba.